Okay guys, welcome back na po sa atong YouTube channel. So nag-solo dive na po ko karon guys, kay wala gyapon na ulian akong igagaw. Oh, nag-solo dive na ko. Ah, Lunes ron nga adlaw guys. Gahapon naman ako ko gahapon. Uh, nablisingan ta gahapon og kugita. Ah, ambot ka karon guys kung unsay hatag sa Ginoo ug mao ra po atong dawaton kung unsay hatag sa Ginoo karon mamana ko. Oh, tara guys, ayaw mo kalimot mag-subscribe sa atong YouTube channel guys ha. Daghang salamat ug tara uban ko guys.
Og dito guys, wala na tayong daghang langan. Mag-reload muna tayo sa ating pana para maka kung makakita tayong isda, ah, direct na tayo magtira sa isda. Okay guys, spear gun is loaded. Og dito guys, nagbaba ako kunti dito sa mababaw lang na parte. Pero dahan-dahan ako dyan naglangoy-langoy sa ilalom. Tapos pag punta ko sa unahan, nakakita ako ng maliit na barakuda guys. Ayan, dandahanin natin lapitan. Ayan na guys, medyo malapit na ako konti. Kaya dandahanin natin itiura ng pana. Ayun, sa pulkang barakuda ka. At dahil matagal pa makuha yung isda, mag-shoutout muna tayo dito.
Uy. Unang-unang isda guys, gamay-gamay ra. Nako na videoan pagtira guys, kilubog kayong dagat. So, naka-double kill pa kita bisag bisag, bisag lubog kayo.
Og pagkahuman akong secure ng isda guys, pag abot diri sa unahan, ning drop na pud ta kay namasin na pud ta og na isda diri makakita nato ba sa ilalom. Kaya pag drop nako diri, pag abot nako diri sa ilalom, nanawag kog isda. Og mao nang nahitabo guys. Og sa pila ka seconds na akong paghulat diri sa ilalom guys, ug tawag-tawag og isda, naa juy isa ka buok ni duol na kumay. Ug mao ni ato ang target karon. Og tuara guys, na sentido jud ang isda nga kumay, wa jud taon kalihok. Ug mo nang patungan na lang ta kay hapit na ta nahutan og hangin.
Ha? Si, oo, ligo.
Og mo na nang isda guys, good size na na para sa ako ah. Dako na na, pwede na nato na masugba pag-abot sa balay.
Gamay? Oo, gamay ra. Ha? Oo, pwede na. <laughs>
Og diring dapita guys, medyo tinaw-tinaw ng tubig kaya ning drop na pud ko padulong sa ilalom kay para mangita na pud tag isda. Og nagtawag-tawag pud ko diri mga isda kung unsa ang muduol. Mo nang hinahinay kog kamang dito sa ilalom. Ug sa ato ang pagtawag diring dapita guys, na ini isa ka grupo ni agi nga kuno mga samaral ug nagpili tag dako-dako diha ang ato ang tirahon. Ug kana nakapili na ta mo na atong target. Og mao na nang ato ang natira nga kitong guys, medyo good size na jud na siya.
Og diring dapita guys, nag-drop na pud ko diring kay namasi na pud ko unsang isda ako ang matira. Pag abot mga pila ka segundo guys, pagtingin ako sa ako ang likod, tuwa ra dahil sila sa ako ga, ga sunod-sunod sa akong likod, kaya ning takilid na lang ko patira nila kay para makakuha tag isa ka buok. Ug tuwa ra guys, naigo na po nato ang isa ka buok itong good size na ni guys. Og diri ra tama na ato ang video guys ha. Ayaw magkalimot mag-subscribe sa atong YouTube channel. O kay wala na ko na videohan akong mga isda kay nalubat ang atong GoPro. Kaya diri ra tama na to ang video. Ug salamat sa inyong paglantaw.